Ikot nyo lang po yan ganyan. Ah. Ayan. Ganyan, ikot. Ayan, ayan, nakita nyo, nag-overload na. Oh. Ayan. Oh. Pagpihit nyo ganyan. Ayan. Higpitan ko lang. Ayan. Tapos unti-unti nyo bawasin lang yan. Oh, di ba? Lakas. Unti-unti lang bawas. At saka magbabawas po kayo doon sa ano sa lote katulad nito, open area. Huwag po kayo magbabawas sa masikip, uh, kulob. Tsaka may apoy na yung pagmumula ng apoy, yung mag-i-spark. Yun. Katulad nito, sa labas po ako ng bodega nagbawas para hindi po tayo makasagap ng uh, pagmumula ng apoy. Sa labas po kayo dito, baka overload yan. Dito na lang sa labas, baka sumisingaw yan. Dito nga ikabit no. Dito. Nagpuputi yung usok na eh?
Usok eh.
Ha? Over, overload niya. Overload. Overload na sobra sa karga. Oh? Sobra sa karga.
Hindi, sabi sobra.
Hindi, sobra po sa karga to. Tawag po dito, overload. Hindi na ano na repair, may laman pa. Tapos kinargan.
Ah, overload.
O, kinargan kayo sumobra. Hindi nyo talaga magagamit to. Overload.
Na eh.
Yan, ganyan. Oh. Pakita mo dito. Oh, pakita mo overload. Dahil ganyan overload, oh.
Natakot ko ano?
Makita niyo overload, oh. Di ba? Hmm. Oh, tapos yan.
Sobra.
Oh, oh. Yan, overload yan, te. Sobra. Pinakita ko lang sa viewer.
Ah.
Hmm. Ito, karga natin.
Wala. Usok.
Hmm.
Wala.
Okay na, te. O, wala na, te. Di ba? Wala kayo nakita. May posporo kayo, te? Sindihan natin. May posporo kayo. I-overload tayo.
Ano eh.
Pati nga, akin posporo.
Hindi naman na ano kagabi, natakot ko.
Oh, tama yun, te. Huwag yung sindihan. Okay, di ba? Wala.
Oh, wala na oh. Yan, okay na yan. Oh, wala nang usok.
Okay na.
Bukas ulit kagabi, wala.
O, tama yun, te. Overload. Huwag niyo na buksan. Kasi wala yun. Mag-ano lang kayo. Okay, thank you. Salamat, te. Pasensya na. Ngayon lang kami nakapunta. Daming delivery. Okay na, overload yun. Tanda mo. Babawasan natin yun.
Hindi ko alam, overload pala.
Overload ka. Overload kanina na kinuha natin doon sa customer natin, eh, babawasan na lang po natin para magamit. Pag nabawasan na may overload, pwede naman gamitin. Eh. Papakita ko po sa inyo yung paano pagbawas ng overload. Mga ka-tangke.
Ito. Kuha kayo ng ganito, ka-tangke. Ito yung sa super kalan lang mga ka-tangke, kung wala kayong pambawas. Ito yung sa super kalan, tanggalin lang po natin yung nipple dyan. Tapos bubuksan natin. Kasi kung nipple ang gagamitin natin, matagal po kasi masyadong maliit ang butas ng nipple. Kaya ito po malaki para mabilis ang pasingawin po yung overload natin super kalan. Palalabasin po natin yung kulay puti hanggang sa maubos yung kulay puti at pwede na po siya pag clear na. Papakita ko sa inyo at hintayin nyo, abangan nyo po. At tapusin nyo po yung buong video natin dito sa ka-tangke. Ito. Ayan. Ikot nyo lang po yan ganyan. Ah. Ayan. Ganyan, ikot. Ayan. Ayan, nakita nyo, nag-overload na. Oh. Ayan. Oh. Pagpihit nyo ganyan. Ayan. Higpitan ko lang. Ayan. Tapos unti-unti nyo bawasin lang yan. Oh, di ba? Lakas. Unti-unti lang bawas. At saka magbabawas po kayo doon sa ano sa lote katulad nito, open area. Huwag po kayo magbabawas sa masikip, uh, kulob. Tsaka may apoy na yung pagmumula ng apoy, yung maging spark. Yun. Katulad nito, sa labas po ako ng bodega nagbawas para hindi po tayo makasagap ng uh, pagmumula ng apoy. Tsaka konti-konti lang po bawas kasi mamoy ito. Pero kung may pambawas lang po kayo katulad sa planta na pambawas yung yung galing sa binado, katulad ng binabawas may hose tapos yung sinasabi, pwede naman po kaso wala pa akong ganun, hindi pa ako nakapag-provide. Kaya ang pambawas ko ganito na sa bakanteng lote, ganun lang po. Hmm. Makita nyo habang nagpuputi yan, ayan po yung overload yan, nakita. Yan po, ha.
Jo, Jonalyn, tago ka.
Ayan. Yan po yung malakas makasagap, yan. Ang lakas makasagap po yan ng apoy. Yan puti na, napakalamig yan, oh. Sobrang lamig, kala mo dry ice. Yan, bawas-bawas, konti-konti lang. Yan.
Oo nga, ayan oh.
Nakita niyo po, konti-konti lang bawas. Eh, maubos din yan. Sobrang lamig oh, sobrang lamig. Yan, nakikita niyo, bumababa na yung yung puti, yung parang fog yan. Yan. Pag bumaba na yan, yan. Yan. Nawawala na po mga ka-tangke yung kulay fog. Nauubos na. Ibig sabihin, nawawala na yung overload, nauubos na po yung sobrang ano, tinatapon natin liquid. Wow.
Kita niyo po, wala na po. Ayan, puti na. Wala na yung puti, clear na. Yan. Pwede na akong gamitin dyan. Wala na yung lamig, oh. Wala na kayo makita ng lamig kasi yung kulay pag na yung malamig po yun, mga katangke. Ngayon, bakit ba nagkakaroon ng overload? Oh, kaya lang tayo nagkaka- nagkakaroon ng overload dahil siguro yung tangke may laman pa ho na hindi na-check at siyempre hindi ko rin alam na may tangke. Tapos ngayon, isinalang na lang ng nilagyan ng two point seven po talaga laman. Kaya sumobra. Kaya tayo nagkaka-overload. Kaya yung overload naman na yun, eh, bihira man mangyari yun. Eh, hindi natin alam. Wala naman nakaano ng pagkakamali kasi hindi naman tayo perfecto lahat mga katangke. Eh, siyempre kahit yung planta nagkakamali po sa overload. Ang ano lang natin dito, ma-check natin tapos maagapan natin sa customer na talagang overload. Hindi lang naman nangyari sa customer natin at sa marami pa nag-deliver nangyayari talaga yan. Alam ng mga naggagas yan, nagtatangke katulad ko, na talaga nagkakaroon sila ng overload. Kahit branded pa yan, kahit mapa, hindi branded pa yan, talaga nagkakaroon, nagkakaroon talaga ng overload. Kaya ang ano na, ang, kaya tayo nagkakaroon ng ganitong mga video na ina-upload para po maging aware po tayo sa mga overload na ganyan, sabihin agad, tawagan agad, wag na po sindihin. Uh, napakadelikado ng overload, hindi po siya magagamit. Kaya ang pagkakamali ng overload, yun nga sinabi ko na, hindi ko na ulitin. Kaya wala pong may kasalanan dyan. Uh, yan po hindi sinasadya. Kaya disclaimer po lang po. Kaya sinasabi ko sa hindi naman ako nagmamagaling. Ito experience ko lang din sa sa tagal ko nagsisilbi sa gas po. Kaya sinishare ko lang po sa inyo mga katangke. Yan. Uh, uh, siguro may napulot naman kayong aral. Uh, ito yung sinasabi natin kanina, sugod bahay siguro number ten na yun. Uh, yung mga sinusugod na natin, mga emergency, yun po yung mga tumatawag at binibidyohan po natin para po malaman natin yung iba't ibang problema ng about dito sa mga ginagawa na, sa mga gas, sa mga safe, sa mga kalan. Kaya yun po yung mga binibidyo ko sa inyo para alam nyo rin po paano ayusin, paano bawasan, kung paano po yung mga safe. Uh, siguro may natutunan kayo at hanggang dito na lang po at magpapaalam na po ako sa inyo. At ako si Osea Silvestre at nasa bubuti sana kayong kalagayan. At isa lang po ang hinihiling ko, please subscribe my YouTube channel, Katangke po, at please pakipindot ng ating notification bell para update po kayo sa mga ginagawa natin video. Tapos meron naman po ng share at like po para ma-share natin, maraming makakaalam. At meron po diyang comments down below. Yung kaya ko po sagutin, sasagutin po. Pag hindi ko kaya, di pag-aralan po natin. Yun lang mga katangke, mga sasabi ko. At magpapaalam na po ko ang inyong katangke, Osea Silvestre. Babu.